Daghan kay langgam, anak, paminawa nak. Hayag ka, anak, no? Ayan po da guys, ang daming ibon. Pag umiinit, mga palangga, ang daming ibon sa punong kahoy. So yan, nag-aawitan po sila guys, yung mga ibon. So good morning, good morning. Ayan po, mga palangga. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo guys. Ayan po si Papi, inaantok po siya. Inaantok po si Papi guys, katatapos lang po namin mag-ehersisyo. Ayan po. Love, love. Love, love ni Mama. Nahilo ka, anak? Papi, nahilo ka, anak? Oh, nahihilo. Kaluoy. Bless Mama, be. Taga Santo. Ayan po guys, katatapos lang po namin mag sasayaw at mag-ehersisyo guys. Ayan po si Papi, medyo nahihilo. Ayan ako guys, napapagod din ako guys at hinihingal dahil po si Papi mabigat po. Kahit wala pa pong agahan si Papi guys, pero napakabigat po niya, mga palangga. Grabe, ang bigat ni Papi guys. Ha? Kuha, kuha, bilimpyuhan na to imong mata. I love you, anak. Love you, mama. Magligo na ang bata unya. Yehe. Love you. Love you always. Yes, anak. Unsa man? Gutom na ka? Hala, gigutom na? Oh, hala. Naglupad ang bulhibo, anak. Mga taron. Kaon tarog daghang kaan kuan, ha? Sa may gusto nimo isuwa. Wabi ka ni kaon gabi kayos itlog ug sardinas. Dapat imo to tong gihurot, anak. O anugon ba kay anak, sayang kayo, anak. Abi nimo anak si Whitey anak, tigi anak na bitaw anak. Dako na kay iyang tiyan anak. Whitey ba? Katong naibog nimo. <laughs> Tigi anak na si Whitey anak. Oh, yes anak, tinuod na. Nana siya bibi pohon anak, si Whitey. Oo anak. Murag ubay-ubay gina iyang anak anak. Tinuod na anak oh. Ubay-ubay ginang anak ni Whitey kay abi nimo anak no. Dako-dako naman siya kaon anak. Kanagay kong ihatag nga pagkaon niya anak no. Kanang sobra sa imuha anak. Hudton gina niya kaon anak. Uy. La. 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 Sa to anak? Sa to? Nay naglupad? Wala man. Bulhibo man to nimo.
Balhibo to nimo oy. Balhibo, nalupad ang balhibo. Nangatagak imong balhibo, namilit sa akong bukton. Bless mama bi. Taga Santo. <laughs> Ayan po si Papi, guys, nakikinig lang po sa aking akwento po sa kanya. At the same time, nagugutom na din ito, mga palangga. Palalabasin ko muna siya, guys, bago pakakainin para makapupo po siya ngayon. So ayan, good morning, good morning.
Ayan, nagpahinga muna kami, guys. Uy, daghan ng balahibo oy. Nagpahinga muna kami, mga palangga, kasi katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi, guys. At yan, hinihingal at napapagod po ako. Sa kadahilanan po, napakabigat po ni Papi. So ayan, tapos na po kami nag-ehersisyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Naka-ehersisyo na din kami ngayong umaga. So thank you for watching and happy Monday. I love you all.
Yan po, mga palangga. Ha? Mugawas ka? Mugawas na ka? Sure ha? Mugawas na, bibi? Sure ka, anak? Mugawas gyud. Sige. Mugawas ha? Ayan, thank you for watching, guys. Palabasin ko muna si Papi, guys.